Oh, alam mo ba kung bakit ka nandito? Nandito ka para mapanood mo itong ituturo kong shortcut. Nandito nga pala tayo ngayon sa may tapat na manggahan. Ikaw ba ay pupunta ng Daria? Or Sauyo? Novaliches? Kaso nandito ka sa kabilang side. Ang gagawin mo, mag-U-turn ka dyan sa may batasan. Tapos pag U-turn mo, maiipit ka dyan sa traffic sa may riverside. Eh, mabait kang rider, hindi ka lumalabas sa motorcycle lane. Sana all.
Sana all.
Abay kung gano'n, lalong iinit ang ulo mo. Paano ba naman sa linya pa lang, halo-halo na kayo? Meron dyan sasakyan nagiging motor. Meron din motor nagiging sasakyan. Kaya para hindi uminit yung ulo mo, sundan mo itong ituturo ko. Pagdating na nga pala dito, kumanan kayo sa may regalado. Oh, magko-comment ka na naman dyan, sasabihin mo, alam mo na to. Kaya ito sasabihin ko na naman sa inyo. Ginawa ko tong video dun sa mga hindi pa nakakaalam. O alam mo na tong lugar na to. Abay, ituloy mo na pag-scroll mo. Tapos hanap ka ng mga chicks na sumasayaw. Huwag ka nang mag-heart react, baka mahuli ka. Kaya eto, balik tayo sa aking video. Kaya ayan mga katormo, pagpasok nyo, dire-diretso lang kayo. Tapos dito mga katormo, may konting payo ko sa mga naka-Google Map or naka-Waze. Madalas kasi tinuturo dito, pinapakanan ka na. Kaso hindi ka talaga makakadaan kasi one way na yan. Kaya etong gawin nyo, dito kayo lumiko sa sumunod na kanto. Tapos pagliko nyo, dire-diretso lang kayo. Kita nyo naman ang luwag ng daan dito. Kaysa naman makipagsiksikan kayo sa traffic dyan sa Riverside. Tapos kumanan ulit kayo dito. Ayan, mababasa nyo Sauyo Road tsaka Fairview. Tapos pagkanan nyo, kumaliwa naman kayo dito sa may bandang dulo. At pagkaliwa nyo dyan mga katormo, dire-diretso na lang kayo. Medyo ikat-kat lang natin yung video dito kasi isang street lang naman to na daan. At pagdating na nga pala sa may bandang dulo, makikita nyo tong kaliwa tsaka kanan. Pero ang gawin nyo, kumaliwa lang kayo. Tapos madadaanan nyo tong talipapa. Abay sakto kung pauwi ka na, pwede ka munang mamili dito. Pwede ka rin magmerienda. Maraming kainan dyan lalo na paggabi. Huwag lang ikaw yung magpapakain. Tapos dire-diretsuhin mo lang ulit ito. At itong lugar nga pala to is Barangay Holy Spirit. Pwede ka rin dumaan dito papuntang Luzon Avenue. Pero ito ang pupuntahan ko ng mga time na to is Novaliches. Dito nga pala sa part na to medyo nagta-traffic na dito. Pero at least maiksi lang yung traffic dito. Hindi masyadong iinit yung ulo mo. Or baka naman kasi ibang ulo yung umiinit sa'yo. Di eto mga katormo, palabas na tayo. Pag nga pala nagdire-diretso kayo dyan, eh papuntang Sauyo. Pero pag kumanan kayo, ito naman papuntang Fairview. Kumanan ako kasi dito yung way ko papuntang Novaliches. O siguro naman alam mo na tong lugar na to. O ba hanggang dito na lang yung aking video? Medyo mahaba-haba naman ata yung nasira ko sa ilang minuto ng buhay mo. Akalain mo yun, dalawang minuto. So let's go!